Magandang araw, mga bata! Ako si Shevy. Welcome sa panibagong video sa segment na #PharmaShevyKnows. Ngayong araw, ang bidang gamot ay Viagra. Ating sasagutin ang mga katanungang: una, ano ang active ingredients na laman ng Viagra? Pangalawa, ano ang epekto ng Viagra sa ating katawan? At pangatlo, paano ang tamang pag-inom ng Viagra? Kung ikaw ay interesadong malaman ang kasagutan sa mga tanong na ito, pakihambalos ang subscribe button at pakiting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Handa ka na ba? Let's do this! Yes! It's me, Simply Shevy! Unang tanong, ano ang Viagra? Ang Viagra ay isang gamot sa erectile dysfunction. Ito ay naglalaman ng active ingredient na sildenafil citrate. Bago pa man natin alamin kung papaano nakakatulong ang sildenafil citrate sa mga taong may erectile dysfunction, alamin muna natin kung ano ang nangyayari sa katawan ng isang lalaki during penile erection. Ang penile erection ay isang complex process na kung saan maraming parte ng katawan ang may major role. Kailangan ang functions ng ating utak, muscles, blood vessels, hormones at emotions. Kung isa man sa mga parteng ito ang may problema, maaapektuhan ang tagal at kalidad ng penile erection habang nagtatalik. Ito ang itsura ng internal structure ng ari ng isang lalaki. Ang mga parte ng ari ng isang lalaki ay ang urethral opening, glans, corona, corpora cavernosa, corpus spongiosum at urethra. Ang tatlong importanteng parte ng ari ng lalaki during erection ay ang urethra, corpora cavernosa at ang corpus spongiosum. Ang urethra ay siyang daluyan ng ihi at daluyan din ng semen at sperm during ejaculation. During erection naman, lumalaki ang ari ng lalaki at maaaring maipit ang urethra. Ang purpose ng corpus spongiosum ay pigilan na makompres o maipit ang urethra during penile erection. Ang corpora cavernosa naman ay isang sponge-like tissue na mayroong mga spaces sa pagitan. Ang purpose ng dalawang bahagi ng corpora cavernosa ay mag-facilitate sa penile erection. Dito pumapasok ang dugo kapag tumitigas ang ari ng lalaki. Ito ang itsura ng ari ng lalaki sa flaccid state o sa normal state nito. Mapapansin na ang corpora cavernosa ay may mga spaces pa sa gitna. At ito naman ang itsura ng ari ng lalaki sa erect state nito, na kung saan pumapasok ang dugo sa corpora cavernosa na dahilan ng paglaki at pagtigas nito.
Ano nga ba ang nangyayari sa katawan ng lalaki during sexual activity? Ito ang apat na phases na nararanasan ng isang lalaki during sexual activity. Ang excitement phase, ang plateau phase, orgasm phase, at resolution phase. Sa excitement phase, nangyayari ang pagtaas ng muscle tension, heart rate at blood flow sa ari ng lalaki. Ito ay nangyayari dahil sa physical stimulation o ang paghawak sa ari at pag-stimulate nito, o dahil sa emotional stimulation o stimulation gamit ang imagination, naririnig at napapanood. Kapag na-stimulate ang reproductive system ng lalaki gamit ang physical stimulation o emotional stimulation man, nagre-release ang utak ng nitric oxide. Ang nitric oxide ang nagtitrigger sa pag-release ng CGMP. Sa pag-release ng CGMP, mapapababa nito ang calcium level sa smooth muscles at arteries including na sa ari ng lalaki, na dahilan ng pag-relax ng mga ito. Dahil sa pag-relax ng mga smooth muscles at arteries sa ari ng lalaki, tumataas ang arterial inflow o ang pagpasok ng dugo sa arteries at sa corpora cavernosa na dahilan ng pagtigas at pag-erect ng ari ng lalaki. Maaaring hindi tumagal o hindi maging satisfying ang erection kung ang CGMP ay makonvert to GMP sa tulong ng enzyme na phosphodiesterase 5 o PDE5. Dito natin maiko-connect ang epekto ng Viagra na aking i-discuss maya-maya lamang. Sa plateau phase naman nararanasan ang paglaki ng diameter ng glans at pag-iba ng kulay nito into reddish-purple color. Kasabay nito ay ang pag-release ng Cowper's gland ng fluid upang i-ready ang ari ng lalaki sa pagpasok nito sa orgasm phase. Sa orgasm phase nangyayari ang ejaculation o ang pag-release ng sperm palabas sa ari ng lalaki. And lastly, ang resolution phase o ang pag-subside ng erection at pagbalik nito sa normal na kalagayan. Kung hindi mo nararanasan ang apat na phases na ito habang nagtatalik, for example, nasa excitement phase ka pa lang ay muli nang nanlambot ang iyong ari, maaaring nagdaranas ka ng erectile dysfunction. Ang erectile dysfunction ay isang kondisyon na kung saan ang isang lalaki ay hindi makamaintain ng isang stable at satisfying erection. Ito ay tinatawag din na impotence. Ang erectile dysfunction ay apektado ng edad, kaya nagiging common ito sa mga kalalakihang 40 years old and above. Ito ang ilan pa sa mga dahilan ng pagdanas ng erectile dysfunction.
Ang erectile dysfunction ay maaaring dulot ng psychological problems tulad ng stress, performance anxiety at depression. Ito ay maaaring dulot din ng psychological problems o complication ng pagkakaroon ng mga sakit tulad ng atherosclerosis, blood vessel damage dahil sa hypertension, diabetes, stroke, multiple sclerosis, at back and pelvic trauma na direktang sumisira sa nerves. Ito ay maaaring dulot din ng endocrine dysfunction tulad ng hypogonadism o pagbaba ng testosterone level sa katawan. At lastly, ang erectile dysfunction ay maaaring side effect ng mga gamot na diuretics at antidepressants. Dahil ang erectile dysfunction ay maaaring komplikasyon lang ng mga sakit na iyong nararanasan, ang paggamot sa iba pang underlying na sakit ay tulong upang ma-alleviate ang mga sintomas ng erectile dysfunction. Kaya, kung ikaw ay may sakit tulad ng high blood at diabetes, inumin ang iyong maintenance para maiwasan ang komplikasyon na erectile dysfunction. Ito ang ilan pa sa mga possible treatment sa erectile dysfunction. Una, PDE5 inhibitors. Ang isang example ng isang PDE5 inhibitor na gamot ay ang Viagra na may active ingredient na sildenafil citrate. Ating balikan na ang enzyme na PDE5 ay nagko-convert sa CGMP to GMP. Kapag na-convert ang CGMP to GMP, hindi mamimaintain ang pag-relax ng smooth muscles at arteries sa ari ng lalaki. Kaya, kakaunting dugo ang pumapasok sa corpus cavernosa, na ang masamang epekto ay hindi tumatagal ang erection o hindi satisfying at stable ang pagtigas nito. Kaya, para mapigilan ang pag-convert ng CGMP to GMP at mapigilan din ang non-stable erection, kailangan i-inhibit o pigilan ang PDE5 sa pag-convert ng CGMP to GMP. Yan ang epekto ng Viagra o sildenafil citrate sa ating katawan. Pangalawa, vacuum erection device. Ito ay tumutulong sa penile erection sa pamamagitan ng pag-vacuum sa ari ng lalaki upang tumigas. At pangatlo, prosthetic implants. Ang prosthetic implants ay hindi nagdudulot ng penile erection, ngunit tumutulong ito sa pagpapanatili ng pagtigas ng ari during erection. Iba-iba ang treatment sa bawat pasyenteng may erectile dysfunction, nakadepende sa possible causes ng pagdanas mo nito. Kaya, kung ikaw ay nakakaranas ng erectile dysfunction, huwag matakot at mahiyang ilapit ito sa doktor para magabayan ka sa tamang gamot at solusyon sa iyong problema.
Paano ang tamang pag-inom ng sildenafil citrate o ng Viagra? Ang Viagra at iba pang brand sa Pilipinas ng sildenafil citrate tulad ng Andros at RiteMed Sildenafil ay prescription drugs. Meaning, iba-iba ang dosage ng gamot na ito sa bawat pasyente. Kaya, maanong sundin ang reseta at payo ng doktor. Ito ang ilan sa mga side effects ng pag-inom ng sildenafil citrate: pananakit ng ulo, sipon o nasal decongestion, dyspepsia, flushing o redness ng balat, at priapism o sobrang erection na umaabot ng halos na 4 na oras na minsan nagdudulot na ng sakit. Kaya, mahalagang paalala! Sana'y kayo'y may natutunan sa ibinahagi kong kaunting kaalaman, mga bata. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam! Magandang araw, mga bata! Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik at panonood sa aking mga video. Kung ikaw ay nasiyahan, huwag kalimutang isubscribe at i-ting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam!